Narinig mo na ba ang kwento ng isang kabataang Thai na dumating sa Amerika dala ang pangarap, pero imbes na magandang kinabukasan ay isang kasunduan ng dugo at sumpa ng demonyo ang kanyang sinalubong? Isang ritwal na lihim, isang templo sa kagubatan, at isang rebulto na nagbubukas ng bibig para lamunin ang kanyang kaluluwa. Pero paano kung ikaw mismo ang nasa harap ng rebultong iyon? Paano kung ang pangalan mo ay biglang lumitaw, nakaukit sa bato kasama ng mga nawawala? Kung gusto mong madiskubre kung paano nagsimula ang lahat at kung hanggang saan dadalhin ng dilim ang kabataang ito, pakinggan mo ang buong kwento hanggang sa pinakabakas na hininga. At kung nais mo pang marinig ang ganitong mga nakakakilabot at misteryosong istorya, huwag kalimutang mag-subscribe ngayon at ikomento ang iyong sariling ideya para sa susunod na kwento. Sa gitna ng malamig na hangin ng New York, isang kabataang Thai ang nakatayo sa gilid ng kalsada. Nakatingin sa mga ilaw ng syudad na parang bituin. Pero sa loob niya ay isang dilim na hindi niya maipaliwanag. Lahat ay nagsimula sa pangarap. Pangarap na makatulong sa pamilya sa Thailand. Pangarap na makahanap ng bagong buhay sa Amerika. Ngunit sa bawat hakbang ay parang may matang nakamasid sa kanya. Parang may tinig na bumubulong mula sa kadiliman. Kung gusto mong umasenso, kailangan mong magsakripisyo. Ang sabi ng isang matandang Thai na kanyang nakilala sa Queens. May mga alay, may mga ritual. Mga seremonyang matagal ng lihim sa kanilang kultura. At ang kabataan, dala ng pag-asa at desperasyon, ay pumayag. Unang gabi ng ritual sa loob ng lumang apartment. May insenso, may tunog ng kampana, may dasal na hindi niya maunawaan. Ang katawan niya ay nanginginig. Parang may pumapasok na lakas na hindi kanya. Parang may mga matang nagbubukas sa loob ng kanyang ulo. Sa una, siya'y naging maswerte. Nakahanap ng trabaho, nagkaroon ng pera. Pero bawat araw ay may kapalit. Bawat gabi ay may anino na humahabol sa kanya. Bawat salamin ay nagpapakita ng ibang mukha. Mukhang hindi na siya. Mukhang may sungay, may matang pula, may ngiti ng demonyo. Hindi ako ito. Ang bulong niya habang hawak ang sariling mukha. Pero bakit lalo siyang nagiging makapangyarihan? Bakit sa bawat galit niya ay may apoy na sumusiklab sa paligid? Bakit sa bawat hiling niya ay natutupad agad, kahit may nawawala? Isang gabing umulan sa Manhattan. Nakita niyang may batang Thai na katulad niya noon. Nanginginig, walang tahanan, umiyak sa gilid ng kalsada. Lumapit siya upang tulungan. Ngunit ang bata'y biglang tumingin sa kanya. At sa mga mata nito'y nakita niya ang sariling demonyo. Hindi ikaw ang nagmamay-ari ng katawan na yan. Isang tinig ang dumagundong sa kanyang ulo. At napaluhod siya sa basang kalsada. Habang ang mga ilaw ng syudad ay nagiging malabo. At ang mga tao sa paligid ay naglalakad na parang walang nakikita. Ang tanong na hindi niya matakasan. Siya pa ba ang kabataang dumating dito dala ang pangarap?
O siya na ang nilalang na sinapian ng kasunduan ng dugo? At sa pag-angat niya ng ulo, nasa harapan na niya ang parehong matandang Thai na nagumpisa ng lahat. May hawak itong maliit na kahon na umilaw. At ang mga mata nito'y parang hindi tao. Nang bumukas ang kahon, isang liwanag na kulay abo ang lumabas. Hindi liwanag ng pag-asa, kundi liwanag na parang naglalaman ng mga sigaw ng kaluluwa. Napasigaw siya ngunit walang tunog na lumabas sa kanyang bibig. Parang kinulong ang kanyang tinig. Parang bawat salitang gusto niyang ilabas ay kinain ng hangin. Lumapit ang matanda at bumulong sa wikang Thai na hindi na niya mawari. Mga salitang tila ba nagsusunog sa kanyang balat. Bawat pantig ay parang apoy na dumidikit sa kanyang kaluluwa. Naramdaman niya ang tibok ng puso. Mabigat, mabilis, parang may mga kamay na pumipisil sa loob. At sa kanyang braso ay may mga guhit na lumitaw. Mga simbolong hindi niya kilala. Mga marka na kasunduan na hindi na niya matanggal. Ngayon, wala ka nang babalikan, ang sabi ng matanda. Dahil pinili mo ang kapangyarihan. At ang kapangyarihan ay pinipili ka rin. Ngunit sa kanyang isip ay bumalik ang alaala. Ang kanyang ina sa Thailand na naghihintay ng tawag. Ang kapatid niyang umaasang makakapag-aral. Ang tahanang gawa sa kahoy na unti-unting guguro kung wala siyang maipapadala. Gusto niyang sumigaw ng pagtutol. Pero bakit may bahagi ng kanyang sarili na natutuwa? Bakit sa bawat panginginig ng kanyang katawan ay may halakhak na naririnig sa loob ng kanyang isipan, sa pagdikit ng matandang kamay sa kanyang noo? Biglang bumigat ang paligid. Ang mga ilaw ng New York ay namatay isa-isa. Ang mga busina, ang ingay ng kalsada, ang mga boses ng tao, lahat ay nawala. At tanging ang tunog ng sariling hininga at pintig ng puso ang natira. Pagmulat niya ng mga mata, hindi na siya nasa syudad, kundi nasa isang lumang templong Thai. Sa gitna ng kakahuyan, malayo sa mundo. At sa harapan niya ay may malaking rebulto ng demonyo. Nakangiti, nakatitig, parang matagal nang naghihintay sa kanya. Ang malamlam na apoy ng mga sulo sa paligid ay sumasayaw sa malamig na hangin ng kagubatan. At sa bawat anino na gumagalaw sa dingding ng templo, parang may mga nilalang na nakamasid, humihinga, naghihintay. Lumapit siya sa rebulto. Hindi dahil gusto niya, kundi dahil hinihila ang kanyang mga paa. Parang may tali na nakapulupot sa kanyang mga buto. At sa bawat hakbang ay tumitibok ng mas mabilis ang kanyang dibdib. Anak ng gabi, isang tinig ang umalingawngaw mula sa rebulto. Malalim, mabigat, parang boses na galing sa ilalim ng lupa. Dinala ka dito hindi para magdasal, kundi para magising sa katotohanan ng iyong dugo. Napaatras siya, nanginginig. Wala akong piniling dugo, ako'y isang kabataan lang, naghahanap ng buhay. Ngunit bago pa niya matapos ang salita, isang malamig na kamay ang lumitaw mula sa lupa at mahigpit na humawak sa kanyang bukong-bukong. Napasigaw siya, pilit kumakawala. Pero lalo lang dumami ang mga kamay. Isa sa kaliwa, isa sa kanan, umaahon mula sa sahig ng templo.
Mga kamay na kulay abo, may mga kuko, may mga sugat na hindi na humihilom. At lahat sila ay sabay-sabay humihila pababa. Ang Amerika ang pintuan. Ngunit ang iyong kaluluwa ay sa amin nakatali. Sabi ng tinig ng gayon ay mas malapit, mas malinaw. Parang nasa mismong tenga niya. Parang pumapasok sa kanyang utak. Sa sobrang takot ay napapikit siya. Pero sa kanyang isipan ay biglang sumulpot ang imahe ng kanyang pamilya. Ang nanay niyang nakaluhod sa dambana sa Thailand. Hawak ang isang maliit na larawan niya. At umiyak habang nagdarasal. Sa sandaling iyon, isang apoy ang biglang sumiklab sa kanyang dibdib. Hindi apoy ng demonyo, kundi apoy ng pagtutol ng hangarin na bumalik at makalaya. Ngunit habang naglalagablab ang apoy na iyon, ang rebulto ng demonyo ay unti-unting gumalaw. Ang mata nitong pula ay nagningning. At ang mga labi nitong bato ay dahan-dahang bumukas. Parang may ilalabas na lihim na hindi dapat marinig ng sinuman. Mula sa bibig ng rebulto, lumabas ang usok na kulay itim. Makapal, malapot, parang may buhay. At sa bawat pag-ikot nito sa hangin, bumubuo ng mga anyo ng tao na nagsisigaw, humihingi ng tulong. Napatigil siya, hindi makagalaw. Ang apoy sa kanyang dibdib ay pilit nilalamon ng usok. At sa kanyang isipan ay pumasok ang isang tanong na hindi niya masagot. Ilan na bang kabataang tulad niya ang nadala sa lugar na ito at naging alipin ng demonyong nakatayo sa harapan niya? Ang kapangyarihan ay hindi libre. Sabi ng tinig ng gayon ay mas malakas, parang dumadagundong sa buong templo. Bawat hiling na natupad, bawat pangarap na ginawang totoo, ay may kabayarang mas mahal kaysa sa ginto. Ang sarili mong kaluluwa. Nagsimulang gumalaw ang mga anyo sa usok. Isa-isang lumapit sa kanya. May isang lalaki na mukhang Amerikano, may guwapo at batang mukha. Pero ang mga matay walang laman. May isang babaeng Thai na nakasuot ng lumang kasuotan, nakalugay ang buhok. At umiyak na parang bata. At may isa pang kabataan. Kamukha niya, kasing edad niya, kasing anyo niya. Parang salamin na kinabukasan na hindi niya gustong makita. Nanginginig siya, pilit na sumisigaw. Hindi, hindi ako magiging isa sa inyo. Ngunit sa mismong pagbitaw ng salita, isang halakhak ang kumawala mula sa rebulto. Malamig, mahaba, parang halakhak na umaalingawngaw sa ilalim ng lupa. Biglang nagsimulang gumalaw ang lupa. Umuga ang buong templo, nagbagsakan ang mga bato. At ang mga kamay mula sa ilalim ay mas mahigpit na humawak. Hanggang sa tuluyan siyang bumagsak sa sahig. Sa pagdapa niya, dumampi ang kanyang mukha sa malamig na bato. At doon niya napansin. Nakaukit sa sahig ang daan-daang pangalan. Mga pangalan na hindi niya kilala. Pero lahat ay nakapila. Lahat ay parang listahan ng mga kabataang nawala sa dilim. At sa pinakadulo ng mga ukit, nakita niya ang isang bagong pangalan na unti-unting sumusulpot. Ang kanyang sariling pangalan. Nakaukit na, parang matagal nang nakatakda.
Nang makita niya ang sariling pangalan, parang may malamig na karayom na tumusok sa kanyang puso. At ang apoy na kanina'y nag-alab sa kanyang dibdib, unti-unting napalitan ng matinding panghihina. "Hindi ka na makakatakas," sabi ng tinig ng gayon ay tila nasa mismong dugo na dumadaloy sa kanyang mga ugat. "Dahil sa sandaling isinulat ang pangalan mo, ikaw ay isa na sa amin." Napasigaw siya, pilit iniaangat ang katawan. Pero ang mga kamay na nakakapit sa kanyang braso at binti ay parang bakal na humihigpit ng humihigpit, hanggang sa halos wala na siyang maramdaman kundi sakit at bigat. At sa gilid ng kanyang paningin, nandoon muli ang matandang Day. Nakangiti, hawak pa rin ang kahon na nagliliwanag. Ngayon ay mas maliwanag kaysa kanina. At sa loob nito, nakita niya ang maliit na pulang ilaw na parang tumitibok, parang puso na nakulong sa loob ng kahon. "Bakit mo ito ginagawa?" Napaluhod siyang nagtatanong, halos wala ng tinig. "Bakit mga kabataan ang dinadala mo rito?" Ngumiti lang ang matanda. At dahan-dahang sumagot. "Dahil ang kabataan ang pinakamadaling dayain. Sila ang puno ng pangarap, puno ng takot, puno ng gutom sa kinabukasan. At kapag inalok mo sila ng lakas at kayamanan, ibibigay nila ang lahat pati ang sarili nila." Habang nagsasalita ang matanda, naramdaman niya ang pag-init ng mga marka sa kanyang braso. Masakit, parang sinusunog ng bakal na nagbabaga. At mula sa mga guhit na iyon, biglang lumabas ang mga itim na ugat. Kumalat sa kanyang balat, umakyat sa kanyang liig, hanggang sa halos takpan na ang kanyang buong katawan. At sa sandaling iyon, ang rebulto ng demonyo ay muling bumuka ang bibig. Ngayon ay mas malawak, mas malalim. At mula rito ay lumabas ang dalawang pulang mata. Nakatingin diretso sa kanya. Parang inaanyayahan siyang lumapit. Parang hinihila ang kanyang kaluluwa papasok sa walang hangganang dilim. Nabigla siya nang maramdaman niyang humihiwalay ang kanyang kaluluwa sa katawan. Parang hinahatak ng dalawang matang pula mula sa loob ng rebulto. Ang bawat hininga ay nagiging mabigat. Ang paligid ay unti-unting nagiging hungkag, wala ng tunog, wala ng kulay. Pilit siyang lumaban, pilit niyang inalala ang mukha ng kanyang pamilya. Ang tinig ng kanyang ina na laging nagdarasal para sa kanya. Ang ngiti ng kanyang kapatid na umaasang darating siya bilang tagapagligtas. Ngunit habang inisip niya iyon, lalong humihigpit ang mga kamay mula sa ilalim. Lalong sumasakal ang mga itim na ugat na gumagapang sa kanyang liig. "Wala ka nang babalikan," ang bulong ng tinig mula sa rebulto. "Ang lahat na minahal mo ay unti-unti na ring magiging anino sa aming mundo." Ngunit sa pinakailalim ng kanyang dibdib, may mumunting init na biglang sumiklab. Isang liwanag na hindi niya alam kung saan nanggaling. Parang apoy na kandila sa madilim na silid. Mahina, nanginginig, ngunit buhi. At sa loob ng liwanag na iyon, nakita niya ang isang piraso ng panalangin. Isang matandang dasal na lagi niyang naririnig sa bahay nila sa Thailand. Mula sa bibig ng kanyang ina tuwing gabi. Isang dasal na minsan ay binabalewala niya.
Ngunit ngayon, iyon lamang ang tanging hawak niya laban sa dilim. Nagsimula siyang bumigkas. Mahina sa una, halos pabulong lang. Ngunit sa bawat salita ay lumalakas. At ang mga kamay na nakahawak sa kanya ay isa-isang nabibitawan. Ang usok na pumalibot sa kanya ay nagunahang umatras. Parang natatakot sa apoy na nagsisimulang bumalot sa kanyang katawan. Ngunit sa sandaling iyon, ang mga pulang mata mula sa rebulto ay nagningas ng mas matindi. At ang buong templo ay lumindol. Ang kisame ay nabiyak, bumagsak ang mga bato. At mula sa bitak ay lumabas ang mga aninong kasing laki ng tao. Mga nilalang na walang mukha. Lahat ay nakatingin sa kanya. Lahat ay sabay-sabay lumapit habang kumikislap ang kanilang mga matang pula. Habang papalapit ang mga aninong walang mukha, parang bumabagal ang oras. Ang bawat paglalakad nila ay may kalampag na umaalingawngaw sa templo. Ang kanilang mga pulang mata ay kumikislap na parang apoy sa ilalim ng dagat. Hawak pa rin niya ang mumunting liwanag sa kanyang dibdib. At patuloy ang kanyang pagbigkas ng dasal. Ngunit ramdam niya, hindi sapat ang lakas niya para labanan ang lahat ng nilalang na iyon. Bigla niyang naalala ang sinabi ng matanda. Ang kapangyarihan ay pinipili ka rin. At doon niya napagtanto na ang demonyong nakaharap niya ay hindi lamang nilalang sa labas, kundi siya mismo. Ang puwersang gumising sa loob ng kanyang kaluluwa. Ang takot, ang kasakiman, ang kahinaan na kanyang tinanggap. Napahinto siya sa pagdarasal. At sa unang pagkakataon, huminga siya ng malalim. Pinikit ang mga mata, tinanggap ang lahat ng sakit, lahat ng dilim. At sa mismong pagtanggap, ang liwanag sa kanyang dibdib ay biglang sumabog. Isang nakakasilaw na apoy ang kumalat sa buong templo. Nabalot ang mga anino, nagliyab silang parang papel. Ang lupa ay yumanig, ang mga kamay mula sa ilalim ay nagkabasag-basag. At ang rebulto ng demonyo ay napasigaw ng isang sigaw na nagpatigil sa hangin. Ngunit sa gitna ng apoy na iyon, nakita niya ang sarili niyang anyo, hindi na kabataang puno ng pangarap, kundi isang nilalang na kalahating tao, kalahating demonyo. Mga mata niyang pula, balat niyang may mga marka, at apoy na kumakain sa kanyang katawan. Ang templo'y gumuho, ang kagubatan ay nilamon ng liwanag. At siya'y nakatayo sa gitna, humihinga ng mabigat, habang hawak pa rin ang mumunting apoy sa kanyang dibdib. Ngunit ngayon, malinaw na sa kanya ang katotohanan. Ang tanong ay hindi kung makakatakas siya, kundi kung hanggang kailan niya kayang pigilan ang demonyong unti-unti nang nagiging siya. Sa gitna ng katahimikan matapos gumuho ang templo, nakatayo siya, mag-isa, sa abo ng kagubatan. Ang usok ay umakyat sa langit na parang mga kaluluwang pinalaya. At ang hangin ay malamig, walang ibang tunog kundi ang tibok ng kanyang puso. Dahan-dahan niyang tiningnan ang sariling mga kamay. Nakapaso, may mga marka pa ring itim. Ngunit sa ilalim ng mga guhit na iyon, may munting liwanag na patuloy na kumikislap. Parang apoy ng pag-asa na ayaw maglaho. Lumuhod siya, ipinikit ang mga mata.
At naalala ang mga mukha ng kanyang pamilya. Ang mga ngiti, ang mga pangarap, ang mga dasal. At sa unang pagkakataon, hindi siya natakot. Sapagkat alam niyang dala niya ang bigat ng kasalanan. Pero dala rin niya ang lakas ng pagtutol. Kung ako man ay naging demonyo sa katotohanan, ang bulong niya sa hangin. Ako rin ang magiging tanikala upang tapusin ito. Tumayo siya, humarap sa silangan, kung saan unti-unting sumisilip ang liwanag ng araw. At sa kanyang mga mata, kahit nananatiling pula, ay may bahid ng tao, isang kabataang muling naghahanap ng landas. Habang naglalakad siya palayo sa abo ng templo, ang hangin ay nagdala ng katahimikan, at sa likuran niya, ang mga abo ng nilalang at kasunduan ay unti-unting nilamon ng lupa. Sa bawat hakbang, alam niyang hindi na siya tulad ng dati. Hindi na inosenteng kabataang dumating sa Amerika dala ang pangarap, kundi isang nilalang na may sugat, may kapangyarihan, may pasan, at may misyon. Ang huwag hayaang may isa pang kabataan na mahulog sa parehong bitag. At sa paglipas ng hangin, ang kanyang pangalan na nakaukit sa bato ng templo ay dahan-dahang nagbura ng liwanag. Parang binigyan siya ng isang pagkakataon. Hindi upang kalimutan, kundi upang magsimula muli.